Dapa guys, oh, tundan guys na. Salamat sa akong iyaan. Kay gihatdan jud mi diri saging. Pinangga jud mi sa akong iyaan. Kay gitagaan mi og saging nga tundan og sarabia unsay ngan ana.
Kani nga na ko mising cellphone natanggahan <laughs>
Dara guys, oh. Fra gikan jud ni sa Bilya guys, gihatag ni sa akong iyaan.
Anak na na ilag.
Ah, pinanggaon kay ni kong iyaan guys, magdadjog grasya og moari diri. Mm. Ay guys, Ginoo ko guys. Napay hilaw-hilaw guys, o di pa jud tantong hinog. Pero at least kanang kuan.
Tan-aw po na sila ni anak din.
Ah, mm, masulod ni siya sa plastic para ugma na pod lain na pod another hinog.
Ha?
Mm.
Tan-aw po na sila.
Ara guys, oh. Tundan po ni siya guys. Salamat iyaan sa paghatag.